Ma'am, you're vying for Senate presidency. Nanliligaw ka na ba sa mga kasamahan mo para suportahan ka?
Hindi, hindi. May nakisuyo lang sa akin kung baka ako na lang daw ang tatakbo. Palagay ko, ang gusto lang nila, makipag-umpugan ako kay Tambaloslos.
Kay House Speaker. Pero hindi, I mean, hindi seryoso yun, ma'am? Or are you seriously considering to?
Actually, hindi ko masyado iniisip sa totoo lang.
Mhm.
Ha?
If you are offered, will you say no?
Actually, nakikinig ako sa mga kandidato, di ba? Klaro naman na si SP Chiz tatakbo muli. Klaro naman na si former SP Tito Sen nagre-recruit din. Lahat sila nangangampanya. Nakikinig ako. Pero para sa akin, tulad ng sinabi ko noon, dapat may klarong plataforma. Talaga bang ipagtatanggol ang ating budget? Yung paglulustay ng bilyon-bilyon ng 2024 na lumala pa noong 2025, mauulit ba yan? Kasi nagpalit kami ng SP. Para sa akin, bumoto ako sa bagong SP dahil sa nangyari sa 2024. Yung pala, mas grabe ang mangyayari sa 2025 na election year. So, gusto ko ng confidence na talagang hindi ito mangyayari ulit. Pagkatapos noon, siyempre, yung integridad ng Senado, ipagtatanggol ba? Yan, mga issues yan na kailangan talaga panindigan natin.
So you're open?
I think every senator will rise to the challenge.
Mhm. Ilan na po yung nag-express ng support sa inyo, ma'am?
I'm not free to say so.
Mhm. Pero nagte-text ka na rin ba sa mga colleagues ninyo para
Ay, hindi. Ay, nagte-text. Mahilig ako mag-text eh. Marites ako eh. Talaga nagte-text ako sa iba't iba pero hindi tungkol sa kampanya. Pagod na akong mangampanya.